Good morning everyone! Today is Friday. And ayan, bibisitahin po natin yung apat na magkakapatid. Alamin po natin yung kumusta na yung kalagayan ni Mark and kailan yung kanyang next check-up para sa kanyang follow-up check-up po. Para dun sa kanyang patitignan uli natin yung bukol kung lumiit na ba or what. So ayan, dito po tayo. Sa mga bago pa lang po sa aking YouTube channel, paki-like, share, comment, and subscribe, and pakipindot po ng bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga video. Follow nyo rin po ako sa aking Facebook page, Rhoda Mix Vlog. Tao po! May tao dyan, be? Sino tao dyan, be? Ha? Si Mac? Tsaka sino pa? Si Monica? Wala kang pasok, Monica? Ha?
Hindi po ako nagpasok ng
Bakit? Ah, ngayong hapon, di ka pumasok. Pero kaninang umaga, pumasok ka?
Oh. Nandyan po nakahiga.
Kumusta kayo?
Ayos lang naman.
Sino tong bata na to?
Minsan.
Pinsan mo? Asan si kuya na mo? Yung isa? Michael? Masok? Hindi.
Hindi po.
Bakit di kayo napasok? Kumain na kayo?
Ano?
Anong ulam niyo? Ups! Ay, marami po silang kanin mga kalingap. Diyan si kuya mo?
Nandyan po sa likod.
Bakit nagtatago?
Ewan ko. Nandiyan po si mama.
Nandito na mama mo? Kailan bumalik ang mama mo?
Nung Biyernes po.
Biyernes. Asan si mama mo?
Andyan po.
Sa loob? Palabasin. Tay! Dito ka pala, Tay. Musta po? Nandito na pala tay ang mama nila.
Ewan ko yan. Hindi man lang ba kaya nag-iintindi. Nayan?
Nandito daw po, sabi ni ano, ni anong pangalan nito?
Monica?
Monica.
Ano, Emak? Ano nararamdaman mo pa? Wala, hindi ka masabihan ng sabi. Si cellphone na yan.
Bakit po? Nasakit ang ulo?
Sakit daw ang ulo.
Iwas mo na sana sa ano, gadget, cellphone. Nandito naman na pala ang nanay niya. Ate!
Ay, niasa sa albularyo.
Kumusta po? Pinaalbularyo nila po uli.
Ay, dinala naman daw nung isang gabi kung saan naman dinala yan.
Saan pong albularyo?
Diyan po sa ano, Binson.
Tawa na ng kakakuha sa albularyo. Puro albularyo lang alam ninyo.
Bakit po niya pinaalbularyo?
Di siya naman po nagpadala sa akin ay.
Para ano daw po?
Masakit daw yung kagayaan niya.
Pero may gamot pa po.
Yung pinabili niya na ano, ano ba yun?
Sinabihan na po siya ng doktor na itigil muna ang albularyo. Nung nagpa-check up kami,
Di siya po nagsabi magdala siya ay.
mahirap.
Masakit daw, masakit yung gayaan daw.
Ano pong sabi ng albularyo?
Wala naman daw, sakit talaga daw.
Tawa na sa albularyo, puro albularyo. Nag-alis ka, albularyo lahat. Lanog na yung bata sa albularyo ay
Dinala ko din yan kay ano, ano ay, Chongson. Kaya nga ako nagpautang ng pampagamot ay.
Kailan ka pa po dito, ate?
Karaan lang.
Hindi ka na po aalis?
Na.
Ah, hindi na po. Hindi, may mag-iintindi na po sa kanila. Ano pong plano mo?
Eh, sana pagamot yan pag ano ay. Sabi ng doktor pag ay ano ay, pagbalik daw dun sa ano, eh, mapacheck up nga po ang problema.
may diferensya sa albularyo talaga.
Sinabihan kasi kami niya ng doktor na, wag mo na ipa-albularyo.
Di siya naman po nagsabi sa akin, hindi ko sundin niya at magagalit.
Kasama ko si tatay nun ay. Di ba tay, sinabihan tayo ng doktor?
Oo, ginalitan pa nga ako.
Mm.
Siya po nagsabi sa akin niya, kaya sinunod ko naman. At masakit daw ang ano, leeg niya daw. Magalit siya.
Kasi si...
Ay, kung di mo yan pinapag-silpon-silpon ng araw-gabi na dyan, nakasilpon lang ang ginagamit. Kaya bawal lang magkwan dyan.
Bakit po? Ah, para saan yung ano?
Libang nga, libang daw siya ay.
Pwede man mag-cellphone, kaya lang ay may limit.
Ay, halos araw-gabi na.
Kasi sayang man baga po yung ating ano, pagod, pagpapagamot, check up, kung hindi kayo makikipagtulungan, ano po?
Eh, matigas din kasi ang ulo niyan ay. Sabi ng paraano, nagagalit. Sige eh, dali na siya sa albularyo. Kaya lang hindi ko sunod, nagagalit.
Di man lang ikaw magsabi-sabi, dadalhin kita sa albularyo, Papa, to.
Ay, hindi mo po alam na dinala.
Siya naman na nagsabi kasi na ano ay, dalhin mama dalhin.
Alam niya.
Paano yan tay? Anong plano nitong ano? Nag-usap na kayo?
Ay, di pag-usap.
Kailan po? Bakit po?
Ewan ko na. Para ikabuting nasulpot na lang.
Hindi na, dito naman na daw siya.
Eh, kabulaan na niyan.
Nag-alis po ako at alam man na dito lang ako,
Alsandat na lang yan.
wala pa akong pambayad dun sa inutang ko pang pinatsikapan ko dyan kay ano ay, kay Chungson.
Anong inutang mo?
Wala man po dito sa amin mabigay na pang araw-araw pagkain.
Anong wala? May nagbibigay na nga sa iyo kaya ka umuwi siguro.
Alang dito lang ako magtambay.
Ah, napanood mo po si ano sa TV ay sa cellphone.
Oo, ay nag-utang ako ng papagamot niyan kay ano, kay Chungson, pinatsikapan ko nga yan.
Kaya ka nagpa-check up.
Tanungin mo yan si Mark, pag alis, bago ako mag-alis.
O ay, tagal na nun.
Sabi po ni Mac ay ano, matagal na siyang hindi napa-check up.
Nung palang pagpa-check up mo yun, tama na yung pa-check up mo yun, tapos na yun.
Oo. Saan man nga ako mapampira, ay wala man nga akong paparapacheck up. Ay nag-utang na nga ako papagamot. Alangan man na, saan ako makikit niyan?
Utang siyang paggamot eh. Pinagagamot na nga anak mo.
Magkasano naman ang kita ko dyan sa makasasakante, maglabada. Kano lang bagay, yan ang baon niyang araw-araw magkakapatid na yan.
Mabuti ko araw-araw nga, di nga napasok si Monica, sasabihin mong araw-araw ang pasok niyan.
Maasa, maasa ka dyan, sabi nga, maasa ka na sa bigay-bigay yan. Binibigyan ko yan ng isang linggo, dalawang beses ko yan pinapadalahan.
Anong trabaho mo sa Manila, ate?
Nang ano?
Tanungin mo ito si Michael kung di ko yan binibigyan.
Ate, anong trabaho mo sa Manila?
Sa kantin lang po. Sabihin, hindi ko yan binibigyan. Binibigyan ko yan, tanong si Michael.
Hindi ka raw mga nagpapadala sabi yung anak ko yan.
Sabihin, tanungin mo daw si Michael, di ba ako nagpapadala, Michael? Umayos ka. Ako ba sinisiraan mo?
Wala pa ako sinasabi sa inyo, hindi ko nagbibigay.
Nagpapadala ko niyan dalaw sa isang linggo, dalawang beses. Sasabihin na di ko binibigyan. Hindi ako gala-gala kung saan. Nagtatrabaho ako, hindi ako nagpasarap.
Ewan ka. Huwag ka na huwag pahambog.
Binibigyan ko, hindi ako naghahambog. Totoo yan.
Ulitin ka ng kabulaan mo.
Tanungin mo nga si Michael kung wala akong binigay dyan. Iiniwan ko pa yan dito.
Yung 300 isang linggo.
Pinabalangkuan ko pa. Yun, alam mo po na 300 lang. Magkasya ba po ba kayo isang linggo 300?
Kaya nga yung pinadadala mo.
Hindi niya magkakasya 300 isang linggo.
Ayusin mo yung kabulaan mo rin.
Everyday man masarabi niya ng ano. Magkasya ba kaya sa baon lang?
Kaya nga, eskwela na yung mga bata to.
Ilan bagang eskwela ba dyan ng nag-aaral?
O, sino?
Tatlo yan.
Makaisip pag ako makaisip pumasok sa anak mo. Ngayon lang yung nagpasok-pasok at may pambaon.
Ay, may mga pangbaon yan. Lagi. Binibigyan ko ng pambaon. Sila lang hindi naparaso.
Kakapagbigay ka pa.
Tinutulungan kayo. Ayaw ninyong makapanyang bata sa maiging kwan.
Kailan ang next check-up niyan, tay? Tanda mo? Di ba sabi ng doktor ay after 1 month, ibabalik natin doon.
Isang buwan,
Kaya nga po, nakaisang buwan na tayo? Kaya nga po ako pumunta dito para tanungin ko sana kung
Ama niya din nakaalala.
next na check-up.
Pabayang masyado.
pabaya, pag uwi dito, di mo inuuwi yung asawa mo.
Ano walang babadasang umay obligasyon yan.
Pabaya ikaw.
Obligasyon niya din yan. Di siya nag-iintindi.
Ginagawa mong di mo tinatandaan kung saan sa rabas mo.
Tatagal-tagal na, taon na, di malang magbigay.
Anong plano mo, ate? Ngayon, dito ka na po.
Inasa lang sa asawa niya, akala mo kalaki-laki ng kita.
Tinatanong ka.
Ate, dito ka. Mag-usap po tayo. Anong plano mo po, ate? Dito ka na po sa ano? Mag-i-stay sa kanila. Kasi may kasunod yung check-up. Kaso sabi nga ng ano, doktor, wag nating ipa-albularyo. Kasi saan-saan na daw albularyo yan. Ngayon, pinagalitan si tatay yan nung nag-ano, pa-check up kami.
Siya naman pala nagkukulit sa akin ay gusto niya punta.
Anong plano mo, ate, ngayon? Ikaw man ang nanay. Anong plano mo doon sa mga anak mo? Ikaw na po yung ano, dito mag-asikaso sa kanila.
Dapat wala akong mga bantayan dito. Kaya lang pa ako doon at
Bakit nga po pala ang tagal mong nawala?
wala man ako pambayad doon sa inutang ng 5,000.
Napanood mo po ba na may tumutulong sa kanila? Napanood mo po sa YouTube.
Sinabi lang ng anak ko yung Monica. Hindi ko agad-agad talaga umuwi ako dito na wala akong kapira-pira pangkain nila. Panggastos pambaon-baon nila ay. Kaya pwedeng asahan mo yan na panggamot ni Mar. Hindi na pwedeng iasa yan dyan na pambaon.
May 1 week ka na po dito.
Di pa po.
Nung punta ko, nandito ka na daw po ah. Bakit di ka po na lumabas?
Ay, wala pa ako dito.
Nandito na pala to, titay. Nung punta ko?
Ewan ko.
Wala pa ako dito.
May nagsabi po sa akin, nandito na daw po. Kaya dumating ka daw po ay ano, umaga yata.
Ewan ko kung dahil
Wala pa ako dito. Nandun ako sa ano ay.
Ah, wala ka po dito, pero
Palabo yata.
nandito ka na po pala noon. Dumating ka na.
Palabo.
Wala ka lang dito sa ano, bahay. So may isang linggo ka na po dito.
Di pa po yata. Nakaraan lang ako ano.
Nakaraan ka lang po.
Siya na, Friday pala ngayon.
Opo, Friday.
Mm.
1 week na ano po?
Mm.
Ano pong pinagkakaabalahan mo ngayon?
Wala pa po, di mo maiwan-iwan. Magpamasakin trabaho, paano ako makaalis dito at wala man nga mag-asikaso niyan.
Alam, napakaganda ni ate oh. Yayamanin.
Wala pa akong maano niyan ay mawala di ko may nagpa nga sa akin niya sa diet, di man ako makapasok-pasok.
Bakit po?
Ay wala nga po dito maano kay Mark, nagagalit na.
Eh bakit po nung nakaraan iniwan mo?
Nag-ano lang pa ako na ano, na pambayad dun sa utang ko at wala man ako makuha dito. Kasi yung pang-araw ko dyan sa kantin, 150 lang.
Pero nabayaran mo na po yon.
Sabaw, di pa po kulang pa nga. 2,000 pa.
Eh kung diet man lang po kayo magtatrabaho, malapit-lapit na yan. Pwede kang mag-uwian ng kahit linggo-linggo, ganun.
Mm.
Para may mag-asikaso sa kanila. Nasaan si Mark? Ayaw lumabas.
Nandiyan po sa loob.
Kung hindi man tayo ate susunod sa doktor, useless man yung pagpapacheck up natin, no? Sa palagay mo, alin ang mas magaling? Doktor o albularyo?
Doktor na po, di man po naalis ng ano, pabalik-balik na kami sa ano.
Ilang albularyo na po yung pinagdalhan mo bago mo siya pinadoktor?
Tatlo lang po, tatlo.
Tatlo.
Oo.
Pero wala pong nagbago.
Wala, naalis-alis lang yung sakit, mabalik na naman.
So alam mo po na may kasunod siyang check-up.
Nga, sabi po niya sa akin,
Ano po, ipapacheck up pa natin o mag-aalbularyo na lang po kayo?
check up na lang.
Papacheck up pa po natin.
Mm.
Pero sana ano, susundin nyo yung sinasabi ng doktor. Kasi mahirap po na
Inanok ko lang naman po siya. Masakit na daw niya dito.
Bakit na naman?
Ay gusto yata mahilot. Diyan.
wag po laging hinihilot ang batok.
<laughs>
Bawal man baga po yan hinihilot.
Di ko naman po pinahilot kagabi.
Ba, usap kayo dito kung gusto albularyo, albularyo na lang kayo.
Kaya nga po, mapapagalitan na naman tayo, tay.
Eh, galit na naman.
Hindi.
Pagod na maigi ng kan. Maigi ba yung sa albularyo, sawa na sa albularyo? Dito ka oh, pag-usap kay Ma'am Rhoda.
Ano ba? Lumiit ba yung bukol mo, Mark? Lumiit naman.
Sa balikat po.
Ha?
Sa balikat po.
Oo.
Dati po yan po.
Ganun pa rin. Hindi siya lumiit. Bakit ka nagpa-albularyo uli?
Baka naman, nag-liit na nasa bukol yan.
Bigla po kasi nagsakit yung bato ko.
Hmm?
Yung bato ko po, bigla po nagsakit.
Oo.
Bigla nagsakit sa batok daw ay.
Baka kuwang ka na sa no blood ka na o ano.
Hindi mo kayang tiisin yung sakit. Oo.
Hindi na ba alam na albularyo?
Baka kulang ka sa dugo kasi ang putla mo, oh. May vitamins ako na binigay sa'yo. Iniinom mo?
Oo.
Para sa dugo yun eh.
Iniinom niya.
Pag kaya mong tiisin yung sakit, i-relax-relax mo lang. Nihilot kasi ang ano eh, batok.
Bawal nga, ay siya naman gusto nung
Di man po yung hinilot, di ko man pinahilot.
Sundin kasi natin yun.
Pag ano po siya, pag po lang.
Di naman yung hinilot ng magagamot at bawal nga hilot
Pag nayuko.
Hindi ko po kaya yumuko.
sa liig.
O dati man lagi kang nakayuko. Ngayon hindi mo naman kaya.
Mali ko lang po hahawakan ng ganyan.
Alalayan.
putlain ka na naman.
Kaya nga, oh.
Sabi ko noon sa'yo, maglalabas na. Nung magkasilpon dyan, di ayaw mo maglabas-labas na eh. Ayan ka na lagi sa kwarto.
Di naman paparalabas yan din lagi sa loob. Ay, tayo magpainit-init yan sa labas.
Nag-ano ka rin, exercise, painit. Kasi vitamins yun ay. Huwag ka munang mag-cellphone ng mag-cellphone.
Yung nasa ulo ko po, ano po, madalang ko masyado magsakit na.
Yang bukol mo sa ganito mo.
Ito lang po talagang pag nayo ko po sa mga tingala, ang sakit.
Sa liig lang. Kailan, natatandaan mo kung kailan ang ano, next check-up mo?
Kaya po
So, ano kasi,
hindi ko matatandaan.
Yung resita mo, asan? Meron yun dun.
nagsasabi tayo.
Ano, magpapa-check up pa tayo o mag-aalbularyo na lang kayo?
Basikat na lang po.
Papa-check up. Sundin mo yung sinasabi ng doktor kasi yun yung tama. Pinagbawalan ka ng doktor magpa-albularyo muna ay.
Nalaman ko yung albularyo, di malag sa rabi-sabi. Lalanugin na naman kung ano-anong tapal. Wala rin naman nangyayari.
Kaya nga. Kasi nagpa-doktor tayo ay pinagbawalan ka baga. Huwag mo nang dalhin sa albularyo, sabi sa'yo nung nakaraan. Tulungan mo rin kasi yung sarili mo. Ikaw lang din naman ang makakatulong sa sarili mo. Magpainit, kain ka ng mga gulay-gulay. Iwas muna sa cellphone kasi malakas ang radiation ng cellphone. Mahina ang resistensya mo. Tignan mo, sobrang payat mo, oh.
Wala na yun. Magpag-sirsilpo na yan. Enterong gaya na ang hitsurahin.
Apektado na mata mo niyan kasi cellphone mo. Tapos nasakit batok mo, ulo. Maapektuhan lahat kasi malakas ang radiation ng cellphone. Kaya iwas-iwas ka muna sa ano,
Hindi sinabihan ko na huwag mag-cellphone.
Sa cellphone.
Sige-sige lang din. Pagdadaan ko rito. Cellphone ang kakwa.
Nahagas na rin si lolo mo.
Ay, sino ba di mahagas yan?
Nahagas tatay. Matagal na, yan na tay.
Hindi lang talaga.
Nakakahagas din yung may sakit talaga. May gamot ka pa.
Paubos na po.
Nung nakaraan, bumili ka ba?
Oo.
Mayroon pang ano yan? Yung spirulina? May laman pa yan?
Meron po.
Inumin mo kasi yan. Kasi yan ay para sa ano? Sa dugo mo. Vitamins yan eh. Tapos, nasaan ang reseta kaya nito tay? Para mating.
Nasa kanya yung kanyan.
Nawala doon sa kay Lola po. Na
Ay, yung tramadol lang naman ang pangalan dyan.
naitapon po siguro ng Lola.
Tapos yung antibiotic.
Yung kailan kaya yun po, yung punta natin sa ospital? May isang buwan na kaya?
Baka pwede na. At tatanungin ko kay Bibi, kay Elisa tatanungin.
Hindi ko matandaan ay. Sige po. Para alam natin.
May isang buwan na po yata.
May isang buwan na. So may isang buwan na, pag hindi naman natanggal yung sa liig mo, nire-require dyan na pa CT scan.
CT scan.
Kaya nga, ay mahal ang CT scan at sa Dait pa pati yun.
Nagang araw. Ay, dahil.
Dait po mayroon. Mayroon sa Dait. Baka abutin ng mga 6,500 ang CT scan.
Laki lang, pinayat, simula nung magsilpon.
Po nga.
Reply lang kung saan. Ay, gigi na, nakakaahon-ahon na yun.
Malakas kasi ang radiation ng cellphone.
Lakas na ko nung huling punta mo ba rito, ang ganda ng kawan na yan.
Oo nga po, nakakabangon-bangon na. Saan galing cellphone mo? Ba't may cellphone ka na?
Kaya
Ha? Kay mama mo? Eh, hindi naman required na mag-cellphone ka. Kaya, iwas muna sa cellphone ha. Para gumaling ka. Tulungan tayo ha.
Anong unang iba para panood yan?
Makipagtulungan kayo para mas mapabilis yung pagaling.
Bibigyan mo ng cellphone kaya. Kung pagkain ba binigay mo dyan, binili mo ng cellphone na yan, di napakinabangan pa. Ay, laki na ng pinagbago, simula na mag-cellphone.
Masigla-sigla na ay nung nakaraan ng punta ko.
Mapaula lang mukha niya nung
Tuwa-tuwa na nga ako ay.
Yan, huwag ka na muna mag-cellphone at hindi naman talaga advisable sa iyo mag-cellphone. Malakas ang radiation, di kaya ng katawan mo. Oh, sobrang payat mo na.
Lang, isang linggo lang na gayon eh.
Oh, isang linggo akong pumunta eh.
Oo, ay isang linggo. Bagay nung may dala nung pagkumbagay ang masigla na saka pula ng mukha.
Kaya sabi ko nga masigla-sigla na ano po. Ayan, so magtulungan tayo ha, para gumaling ka. Iwas muna sa cellphone at inumin mo yung supplement na binibigay ko sa'yo.
Ininom ko po yun.
Huwag ka kasing ano, yung konting may maramdaman na sakit, eh, dadalhin mo sa albularyo, papahilot. Baka kasi yung may mahilot na hindi maano sa liig mo baga. Baka mapasama ang paghilot.
Ang liit na pati ng kanya nung nakaraan. Ang liit na nung bukol dito.
Oo nga, maliit na yung bukol. Bakit lumaki uli?
Iwan ko po ito.
Maliit na yan eh. Kinapa ko yan nung nakaraan. Yan, i-ano ka muna. Iwas-iwas sa mga bawal sa iyo. Tapos magpainit ka kapag yung sa umaga. Painit ka muna, ano?
May nakain po siguro kung bawal na naman.
May nakain kang bawal. Maramdaman mo naman yun ay. Pag kumain ka ng ano, bawal tapos maramdaman mo masama sa iyo. Di wag mo na uling kainin. Ang number one talaga, iwasan mo yung cellphone. Tapos TV, di ba sabi ko sa'yo, wag ka munang mag-TV. Kasi malakas ang radiation niyan. Ayan, di ako magtatagal. Oh, pambili mo ng gamot. Bili ka ng gamot yung para dito sa ano mo ha, sa liig mo. Tapos, kasi hindi naman natanggal yung sa liig mo, mag-ipon tayo ng para sa pa-CT scan mo. Ayan, makipagtulungan ka sa akin.
Hmm.
Ha? Para mapabilis yung paggaling mo. Kung gusto mong gumaling, tulungan mo yung sarili mo. Tama, ay. Nauna na ako ate. Uwi na muna ako ha. Ayan. Nandito ka naman, may mag-asikaso na dyan sa anak mo, no? Gulay-gulayan mo ate, pakainin mo ng may sabaw. Para lumakas yung katawan. Napaka ano niya ay, napakapayat.
Ayot ko, tigas yung ulo ha.
Mahina yung katawan niya.
Nagbibilad-bilad pag umaga, lagi nakahiga.
Dapat mag ano, painit minsan. Umiinit man sa umaga. Painit na lang ano. Sige pa. Uwi na po ako.
Sige po, salamat.